Sa bawat hakbang na ating ginagawa, may landas na binubuo, may bagong simula. Ang bawat desisyon ay bahagi ng paglalakbay. Ang bawat pagkilos, may direksyon na tinatahak. Sa daan ng buhay, hindi lahat ay madali. May mga balakid, may mga hadlang na kailangang lampasan. Ngunit sa bawat pagsubok, tayo ay tumatatag. Bawat hakbang ay nagbibigay aral at tapang. Ang pagkadapa ay parte ng proseso. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi ng pagsusumikap. Sa bawat pagsubok, may lakas na taglay. Ang bawat pagkabigo ay hakbang patungo sa tagumpay. Kaya't huwag matakot sa bawat hakbang. Ang buhay ay puno ng misteryo at pagsubok. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, tagumpay ang naghihintay sa dulo ng daan.